Welcome to my channel. Ito yung XRM 125 Fi natin. Ito yung ayusin natin itong kanyang signal light. Itong left side na signal light ay hindi gumagana. Pero doon sa likod gumagana siya. Pero steady lang yung kanyang ilaw. Ito, subukan natin para makita nyo. On natin yung signal switch sa right side muna. Yan, gumagana yung right side natin na signal light. Tignan natin sa likod. Ayan, gumagana rin siya. Pati yung kanyang indicator light. Yan, gumagana rin. Subukan natin sa left signal light. Tignan natin kung gumagana siya. Yan, naka-steady lang yung indicator light niya. Hindi siya nagbi-blink at walang ilaw itong kanyang front signal light. Tignan natin sa likod. Yan, umiilaw siya pero steady lang yung ilaw. Kaya ito yung tignan natin kung ano yung kanyang sira. Buksan natin dito para makita natin kung ano yung kanyang problema. Kung marami ba siyang corrosion o kalawang para linisan natin siya. Pag nauulanan kasi itong mga switch niya, nagko-corrosion siya o kaya kinakalawang.
Buksan natin dito sa harapan niya. Tignan natin yung kanyang wiring. Baka may naputol kaya hindi gumana itong signal light sa left side.
Ito, nabuksan na natin. Ito pala yung kanyang putol. Kaya hindi pala gumana sa kaliwang signal light. Para sa kaliwang signal light kasi itong naputol na wire. Ito, idugtong lang natin para gumana rin siya. Pag ganito pala yung problema sa motor nyo, tignan nyo, may naputol lang na wire. Yan, tapos na natin na ilagay yung wire na natanggal. Subukan na natin kung gumana na yung kaliwa na signal light natin. Yan, naka-on na yung ignition switch. On na natin yung signal light sa kaliwa. Tignan natin kung nagbi-blink na yung indicator light. Yan, nagbi-blink na siya. At nagbi-blink na rin yung kaliwang signal light na hindi gumana kanina. Yan, gumana na siya. At pati dito sa likod, nagbi-blink na rin. Kanina steady lang yung ilaw. Yan, okay na siya. At sa right naman ay okay rin siya. Yan, nagbi-blink na siya. Kaya hanggang dito na lang yung video natin. Salamat sa mga nanood at pasubscribe naman
ang YouTube channel natin para updated kayo pag may bago tayong video.